So, titimplan ko koshi. Pero mainit mo timplahin.
Ano?
Ano yun? Bakit ayaw na ayaw mo na mag-trigger? Nahihirapan ka?
Oo. Parang kinakatay na baboy.
Parang kinakatay na baboy? Bakit parang kinakatay na baboy? Paano?
Parang gumagawa ni, ano, mag-iingay ng mga tao.
Paano yan, oh? Na-trigger ka nga. Eh, di natatakot.
Hindi ako. Wala ako.
Natatakot sila. Ah, wala na nga yan.
Wala na nga yun. Wala na nga ako.
Ah, wala na. Dati lang yan.
Dati lang yun. Hindi na ngayon.
Hindi na ngayon. Pinagaling ka na ni Lord.
Mm-mm.
Dapat nagti-thank you ka kay Lord lagi.
Kaya nga.
Bakit? Nanginginig ka. Wala kang kasama sa taas kanina.
Oo.
Tapos, natakot ka.
Oo.
Bakit naman sobrang matatakutin mo?
Mabata kasi ako, matatakutin na rin ako.
Ah, kaya ka nagka-nervyos.
Matatakot din ako na kaya nagka-nervyos.
Ah.
Sobrang nginig ko dun. Nakakatakot sobra.
Paano ang nginig?
Ganito, makamat na kasi lalamunan.
Eh, labi.
Sobra.
Labi ito.
Lapit.
Hindi lalamunan.
Takot sobra.
Alam na po niya pala pag siya ininervyos. Doon man lang yung taas man lang yun. Nandito lang naman ako sa baba kanina. Ba't ka matatakot?
Ang wala ng cellphone.
Ha?
Naglatag lang ako ng hilaga, bumaba lang ako.
Kasi wala kang kasama.
Oo.
<laughs> Huwag kang matatakot. At yun na may bahay. Wala diyang multo. Ako'y nandito lang naman sa baba.
Opo, ma.
Pag nakaramdam ka ng takot, magpe-pray ka na.
Opo, ma.
Sabihin mo, Lord, alisin mo po yung takot sa isip ko. Halimbawa, natakot ka sa taas.
Mm-mm.
Tapos may naalala kang nakakatakot. Tapos nandito ako sa baba.
Mm-mm.
Tatawagin mo agad ako. Ano sasabihin mo?
Mama, ang takot ako sa labas, eh, sa taas.
Sabihin mo, Mama, umakyat ka na. Takot ako dito sa taas. Ganun pong kokoshi para kumalma.